Bakit mo ako sinampal?
Dahil alam ko ng lahat, Rodora. Alam ko ng lahat ng panlulokong ginawa mo sa akin.
Tungkol na naman ba to sa sinabi ni Aida? Di ba sinabi ko naman sa'yo, huwag ka maniwa...
Tumahimik ka! Pinuntahan ko ang kamadrona na nagpaanak sa atin. At pinatunayan niya lahat ng sinabi ni Aida.
Perlita, baka naman nagkakamali lang siya.
Tama na kasinungalingan mo! Baka gusto mo pang iharap ko yung kumadrona sa asawa at biyanan mo para sabihin niya lahat ng katotohanan!
Wag! Huwag mo gawin yon!
Paano mo nagawa sa akin to, Rodora? Paano mo ako nagawang lokohin?
Perlita, patawarin mo ako. Nataranta kasi ako nun eh. Hindi ko alam anong gagawin ko kapag nakita ni Mama at saka ni Ziggy yung bata na gano'n yung itsura. Ayoko lang naman na may gawin silang masama sa aming dalawa eh.
Hindi mo ba naisip, ha?
Perlita, bakit?
Hindi mo ba naisip ko anong pwede kong gawin sa'yo, hayop ka?
Perlita!
Kaibigan mo ako!
Perlita!
Tinraidor mo ako! Walang iya ka!
Perlita, wag! Perlita! Perlita, patawarin mo ako.
Patawad! Ha?
Patawarin mo ako.
Naririnig mo ba yung sarili mo? 17 taon mo akong niloko, Rodora! At 17 taon ko rin hindi nakasama ang anak ko!
Bakit kala mo ba ikaw na nasaktan? Hindi ko rin naman nakasama yung anak ko. Hindi lang naman ikaw nasaktan ah. Ako din naman nasaktan.
Kapal ng mukha mo para sumbatan ako ng ganyan! Wala kang karapatang masaktan dahil ikaw ang may gawa ng lahat ng to! Simula ngayon, babawiin ko ang anak ko. Babawiin ko si Darlene!
Wag, Perlita. Huwag mo gawin yun. Nasa iyo na yung anak ko eh. Nasa iyo na si Marilyn eh. Paubaya mo naman na sa akin si Darlene.
Ano bang tingin mo sa kanila? Mga gamit na pwedeng pagpalitin at pagpasapasahan? Rodora, wala ka na ba talagang puso?
Perlita, maawa ka sa akin. Maawa ka sa akin. Hindi ko alam kung anong gagawin sa akin ni Ziggy at saka ni Mama pag nalaman nila yung totoo. Perlita, hindi mo alam kung gaano sila kasama.
Sige, pagbibigyan kita. Tatago ko ang sikreto mo. Hindi malalaman ni Darlene at ni Marilyn. Pero kukunin ko pa rin ang anak ko.
Pero,
Anong pero? Bukas na bukas din. Binibigyan kita ng 24 oras para dalhin mo ang anak ko sa bahay ko. Kapag hindi mo nagawa yon, malalaman ng lahat kung sino ka talaga, Rodora.
Perlita, wag. Perlita! Perlita, wag!
Perlita, patawarin mo na ako! Perlita, wag! Perlita!